Paano mag-change ng pangalan ngayong 2025, dito kay Facebook, step by step ito guys, kaya panoorin nyo ito hanggang dulo. Katanungan pala ito ng isa nating mga followers, kung gusto mong malaman panoorin mo ang video na ito. First, i-open ang Facebook application. Dito sa ating mga Facebook, pindutin lang natin itong three lines, dito sa taas. Then pindutin ang settings icon. Tapos dito pindutin lang natin itong See More in Account Center. Then pindutin lang natin itong profile natin dito. Tapos pindutin lang natin siya ulit. At ayan, makikita na natin dito itong name at pindutin ito. At ayan, makikita na natin dito itong ating first name, middle name, at itong ating last name. So ilagay nyo na dito yung pangalan na gusto nyong ilagay. At pindutin nyo na itong review change dito sa baba. At ayan, piliin nyo na dito yung gusto nyong bagong pangalan, at pagkatapos ay pwede nyo nang pindutin itong save changes dito sa baba, para ma-save na siya. Pero paalala lang na every 60 days lang tayo na pwedeng mag-change ng name dito kay Facebook, kaya dapat sigurado kayo sa pangalan na ilalagay nyo.